Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng lunes, ikasiyam ng Disyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, Saan ka naroon? Natakot po ako nang marnig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sa ako'y hubad. Tugon ng lalaki. Sinong may sabi sa 'yong hubad ka? Tanong ng Diyos. Bakit kumain ka ba ng bunga'ng ipinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin. Tugon ng lalaki. Bakit mo naman ginawa iyon? Tanong ng Diyos sa babae. Mangyari poy, nilinlang ako ng as. Kaya ako natuksong kumain. Tugon naman niya at sinabi ng Panginoon sa ahas, sa iyong ginaway may parusang dapat. Natanging ikaw lang yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang ang hatol kong gawad at alikabok ang pagkain dapat. Kayo ng babae, laging mag-aaway. Binhimot binhiniay, laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw. Eva, ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa sapagkat ito ang inanangsang katauhan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Umawit sa Diyos ng awa ang gawain niya'y dakila. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay pagkat yaong ginawa niya ay hangang tunay sa sariling lakas niya taglay na kabanalan. Walang hirap na natamo yawong hangad na tagumpay. Umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya'y dakila. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag sa harap ng mga bansay na hayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinupad. Umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya'y dakila tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak yung lahat sa daigdig. Ang puun ay buong galak na purihin sa pag-awit. Umawit sa Diyos ng awa, ang gawain niya ay dakila. Ikalawang pagbasa Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Magpasalamat tayo sa Diyos at Ama ng ating Panginoong Yeso Kristo. Pinagkaloban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. At sa ating ngang pakikipag-isang ito, hinirang na niya tayo bago panilika ang sandibutan upang maging banal at walang kapintasan sa harapan niya. Dahil sa pag ng Diyos, tayo kanyang itinalaga upang maging mga anak niya sa pamamagitan ni Yeso Iyan ang kanyang layunin at kalooban. Purihin natin siya dahil sa kanyang kahangahangang pagkalinga sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. At dahil kay Kristo, kami naging bayan ng Diyos na nagsagawa ng lahat ng bagay ayon sa kanyang panukala at kalooban. Nangyari ito nang kami hirangin niya noon pang una, kaming mga unang umasa kay Kristo, sa lalong ikadadakila niya ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. noong Maria, napupuno ka ng grasya. Diyos ay kapiling mo tuwina. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroonan ng dalaga, binati niya ito, Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Suma sa iyo ang Panginoon. Nagulimihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos, makinig ka, ikaw ay maglilihi at mga anak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus, magiging dakila siya at tatawaging anak ng katastaasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Paano mangyayari ito gayong ako'y dalaga? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihis siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon, ikaanim na buwan na ng kanyang pagdadalan tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi, at nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,